Para naman sa balitang sports, apat na medalya para sa Pilipinas ang nasungkit ng mga pambato ng bansa sa Mixed Martial Arts Championship sa Cambodia. Samantala, hindi naman maglalaro si volleyball star Angel Canino kasama ang Alas Pilipinas sa darating na CV League sa Agosto. Alamin ang detalye ng balitang sports na ito.
Panibagong tagumpay muli para sa Pilipinas ang iniuwi ng mga pambato ng bansa sa Second Asian Mixed Martial Arts Championship sa Cambodia matapos makasungkit ng apat na medalya mula sa palaro. Gintong medalya ang naselyuhan ni Annie Lou Parungao sa Modern MMA Women's 54 kg event. Pilak naman sa Modern MMA Women's 60 kg division ang nakuha ni Maricel de la Torre mula sa kompetisyon. Dalawang tanso rin mula sa kompetisyon ang nasungkit ng men's team, Giovanni Bacco sa Modern MMA Men's 71 kg event, habang mula naman sa traditional MMA Men's 71 kg division ang kay McLary Ornido. Samantala, hindi naman kabilang sa lineup ng Alas Pilipinas sa darating na CV League ngayong Agosto si La Salle at rising volleyball star Angel Canino. Kinumpirma ni National Team Coach George Souza de Brito na hindi kasama sa darating na tournament si Canino na matatandang hindi rin nakasama sa training camp ng Alas Pilipinas sa Japan. Sa isang pahayag, sinabi ni De Brito na kaya wala si Canino sa CV League ay dahil nasa kalagitnaan din ng training ang atleta sa De La Salle University. Ito rin ang paliwanag ng kampo ni Canino sa kanyang naging pagliban sa Japan Training Camp dahil sa mga responsibilidad niya bilang lady spiker sa UAAP. Para sa EuroTV News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino.